Guys, dahil wala tayong baon ngayon, so kakain muna tayo sa isang restaurant. Mura lang kasi doon sa kinakainan ko. Tig, ano lang, fifteen dirham. Tara, samahan nyo akong kumain. So maglalakad pa ako ng two minutes para makarating doon sa restaurant. Nagbaon ako ng tubig ko. Tubig. Para tipid, hindi na bibili ng tubig. Grabe, sobrang init na dito. Oh. Nakakaluto na ng itlog yung init. Maglagay ka ng kawali doon sa labas. Lagyan mo ng ano, parang ibilad mo muna ng mga two minutes, tapos lagyan mo ng ano, itlog. Ah, luto na. Sobrang init. Ayan, malapit na tayo doon sa kinakainan ko restaurant. Nagugustuhan ko kasi yung luto nila dito guys. Masarap. Fifteen dirham lang. Sana ready na. Kasi tuwing kakain ako dito, hindi ready. Baka ngayon ready na siya. Ayan, nandito na tayo. Brother, ready? Uh, give me half chicken. And here. Okay. Ready na. Ayun yung manok nila guys. Oh. Sarap. Ayun. Ay, sarap. Habang nag-aantay tayo ng order natin guys. Ayan. Sit na. Sobrang init.
Tingnan mo kanina ito nagyayelo pa to eh. Ay wala na, nalusaw na. Sobrang init. Pero malamig pa rin kasi may yelo. Ayan na guys, luto na. Kain na tayo. You have salt? Ah, salt. So guys, oh, fifteen there. Ah, napaka-spicy ng ano. Chicken. Thank you. Ang grabe ang sili.
Naman ng tubig.
म आइहाल्छु नि, लिन आउँछु कि म जाउँ तिमी ढोका खोलिरहेको जाऊ। मलाई यो पन्ध्रको बनाइदिनु न पार्सल, यो यो पन्जा।
चाउमिन चाहिँ कति बजीबाट बनाउँछ अरे यहाँ? आलु।
अँ म आउँछु लिन, के अरे प्याक गरेर राखिदिनु, म आउँछु। अनि नुडल्स चाहिँ कति बजीदेखि पाउनु सुरु गर्छ? प्याक गरेर राखिदिनु, कति मिनटपछि आउँदा हुन्छ? ए ल म आइहाल्छु है।
Ayun guys, katatapos lang natin kumain. So, pabalik na tayo ng shop. Uh, okay. Thank you for watching guys.